Alam mo yung pakiramdam na parang may nakatingin sa'yo? Kahit mag-isa ka lang, ganun ang naramdaman ko nung gabing iyon. Gabing hindi ko makakalimutan habang buhay. Ako si Rico, isang nursing student mula Maynila. Nagbakasyon ako noon sa bahay ng lola ko sa Capiz. Isang lumang bahay na kahoy, may mataas na bubong, at paligid nito'y puro talahib at punong mangga. Tahimik ang lugar, masarap sa simula. Pero may mga gabing parang hindi ako nag-iisa. Sabi ng mga kapitbahay, may manananggal daw sa amin. Tumatawa raw ito sa dilim, lumilipad habang hinahanap ang susunod na biktima. Tawang mahaba at malalim. Unang gabi pa lang, hindi na ako mapakali. Habang nakahiga ako, may narinig akong tik, tik, tik. Parang pakpak na dahan-dahang lumalapit. Akala ko paniki lang. Pero habang lumalapit, humihina ang tunog. Sabi ng mga matatanda, kapag mahina ang tunog, ibig sabihin malapit na siya. Biglang may mabigat na tumapak sa bubong. Bumilis ang tibok ng puso ko. Sumilip ako sa bintana. May anino sa bubong. Mukha siyang tao, pero may pakpak. At ang pinakakinilabutan ako, wala siyang kalahating katawan. Kinabukasan, sinabi ko kay Lola ang nakita ko. Tiningnan niya lang ako ng seryoso at sinabing, kapag may narinig kang tik-tik ulit, huwag kang lalabas at huwag mong iiwan ang asin. Nagkwento siya tungkol sa dating dalagang buntis sa kabilang baryo. Isang araw, natagpuan na lang walang laman ang tiyan, walang bakas ng sugat, pero may dugo sa kisame. Ikalawang gabi, malakas ang ulan. Pero sa gitna ng patak ng ulan, narinig ko ulit ang tik, tik, tik. Tumigil ang ulan. Tahimik. Sobrang tahimik. Tapos may kumalabog sa bubong. Mas malakas. Mas mabigat. May naamoy akong kakaiba. Parang bulok na karne. Pilit kong hinanap ang asin. Inikot ko ang asin sa bintana, sa pintuan. Tapos may biglang kumaluskos sa bubong at may boses na babae. Tumili ako. Pero ang mas malala, wala na si Lola sa kwarto. Sumilip ako sa labas. Sa gitna ng ulan at dilim, nakita ko si Lola. Kausap ang kalahating katawan ng isang babae. May pakpak, may dila na parang ahas. Sabi ni Lola, anak ko siya. Dati siyang tao. Hindi ako makapaniwala. Yung inaakalang masamang nilalang, ay kamag-anak namin pala. Tumingin sa akin ang manananggal at sa titig niya, parang gutom na gutom siya. Hindi sa karne, kundi sa dugo. Tumakbo ako. Wala akong dalang cellphone. Nagkulong ako sa kwarto. Inikot ko ang asin, nagsindi ng kandila. Tahimik. Walang tunog. Walang galaw. Pero pagdilat ko, may dila na sa kisame, papalapit sa akin. Nahimatay ako sa takot. Paggising ko, umaga na. Nakaimpake na ang maleta ko. Sinabihan ako ni Lola na bumalik na lang ako sa Maynila. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung panaginip lang ba yun o totoo. Pero bawat gabi, kahit nasa Maynila na ako, naririnig ko pa rin ang tik, tik, tik at minsan, may tumatapik sa bubong namin. Siguro nga, kapag ang dugo mo ay may lahing manananggal, hindi mo yan basta-basta matatakasan.